Hello guys! So update ta for today's video. Dirito sa among balay. Claim ninyo guys karong 2025. Hello! <laughs> Ipadol ko. Ari tayo guys. Dagan pa man ning mga graba. So ano mahipos? So update guys, muna ni nanay atop. Nanay atop. Nasirado na jud siya. Kanin lang gyud ani ang wala na sirado. So butangan naman siya portahan. Again. Portahan tapos kuan. Hala! Akong jacket nabiyaan. Medyo ngit-ngit na siya kay na naman jud siya atop for today's video. <laughs> I-claim jud na to guys nga 2025 magkakabahay na tayo.
Ay! Asa?
Oh, mo na mo ang kuan munting lababo diri dapita. Munting lababo guys. Ari amo ang kwarto. Room 1 guys. Room 1. Mo ni siya diri. Room 1. Tapos
Kina tagi kini sa Ay,
Kana. Kat Room 2 diri guys, room 2. Hala ni. Ay, okay. Mo ni siya. Study table diri, dat nga part, study table, dayon. Cabinet ani puhon. Then diri ako ang workstation kay magimot tag mga sulat-sulat ana. Yeah! <laughs> Excited na ko as in. Da mo ni si Miko, among body-body, Miko, Miko. Miko. <laughs> Na. So diri na po to sa among sala, guys. Ah, ani siya. Among kananan ani diha sala. Ding ani kananan gamay. Salang gamay.
Leng.
Ah, Then diri guys kay among dirty kitchen.
Ah, sige. Wala pa.
Magtukod pa mig dirty kitchen guys og CR.
Ano na?
Mugawas.
Ano na lang ato?
Diri. Diri guys. Diri guys.
Ay, gipakita na ko tiyan.
Muna akong bana guys. <laughs> Bangag ka daw? Ano ka? Sige. Pila may imong kuan ni?
Kamo. Ay, akong kwan kay Pasig.
Ikaw?